Alright, isang kababayan natin nakakuha ng diskarte sa TikTok. Pero bago natin umpisahan at ipakita sa inyo ay uh, isa munang mapagpala at magandang oras sa mga all. Ito ang nangyari, ano?
Napakapambihirang kaso po nito dahil ito po ay nangyayari lamang sa TikTok.
Makikita natin dito na nagkaroon ng hablutan at uh, nagkahabulan. At uh, itong huli ay dala-dala na ng isang lalaki ang uh, motorsiklo. Ito ang naging kwento, ano? May isang lalaki na lumapit dito sa nakatambay na isang lalaki rin. At uh, umalis at bumalik. At iniwan na yung motor niya dun sa medyo kalayuan. At uh, may kasama na siyang uh, isang lalaki. At yun, hinablot ang cellphone at naglakad para magkakilala eh, no? Pero maaring takot lang siguro. At yun, nagka, nagkagulo, no? At nagkaagawan at tumakbo na itong lalaking nakaputi. Kaya pala ay nakuha na niya itong susi ng uh, motor at dinala niya ito sa tanggapan ng pulisya.
Kasi naiwan po yung I D nung pinaghihinalaan niyang nang snatch na taga Bacoor. Kaya ito po ay follow up. Bagamat natatawa po kami pare-pareho, yung TikTok pala ay nagkakatotoo minsan.
So yun nga, no? Ah, natuto siya sa pamamagitan ng uh, siguro panunood niya sa TikTok. Ang sabi nga ng uh, pulisya dyan sa Las Piñas ay <laughs> nagkatotoo daw ang mga na, nakikita. Di ba may napapanood tayong mga uh, agawan ng uh, bag at motor. Pero yun naman ay alam natin scripted yun eh. Pero ito totoong ano, totoong nangyari. Di ba? Medyo mabagal lang nga ang naging uh, sitwasyon dito dahil parang nung una parang makikita mo na magkakilala pero hindi pala. Dahil nung uh, kinuha ang kanyang cellphone, mabagal na umalis, ano, at uh, hindi naman tumatakbo. At sumama itong lalaki na siguro nakikiusap na wag nang kunin ang kanyang cellphone. Yun yata ay bago at uh, nagkakahalaga ng sampung libo. Tapos ay uh, nakakuha siya ng uh, diskarte, no? Nakapag-isip itong uh, isang lalaki na may-ari ng cellphone. Siguro iniisip niya na kinuha niyo ang cellphone ko ay didiskarte din ako. At uh, nakipag-agawan siya dun sa may hawak ng susi ng motor. Ayun, nakuha niya at uh, tinakbo niya ito, no, para naman na uh, makakasiguro siya na mababalik siguro ang kanyang cellphone. At dinala niya ito sa tanggapan ng pulisya upang uh, i-report ang nangyari.
So yun nga, ano, uh, siguro nakapanood ito at uh, naisip niya na gawin itong uh, paraan. Yan po ang uh, bali-balita ngayon at na naging trending at viral sa Las Piñas sa uh, Pilipinas. Ano. Maraming salamat muli sa inyong panonood. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.